Aga-aga, nag-invade man hinuan yung panda namin dito, mga doy. Sinabihan ko na nga siya, alis ka dyan, doy, kasi andyan yung gold. Kaso gahion yung pagkaulo, kaya tabangan ko sana siya, mga doy. Kaso wala na gyud po ko'y mahimo. Ay unya na lang nato na himuon, doy, kay hiluto na to ng ilahang mga buna din ha unya. Kaya dumiretso ako sa gold lane, mga doy niya, kay lamang man po na yung Melissa namin. Kaya ito na lang si Franco kay sumunod man po sa kuha. Pero yung flicker niya, gitulod man po siya. Pero lagi po taong luoya, akala siguro niya makatakas pa siya. Pero never yung may tabo to, mga doy. Tapos yung core nila dito, o ka nagtutuyok man po yun ah. Mug yung nakuha po gid lagi na ako tong ikaduha. Wa po gid ko nagdama tong gayo na, mga doy. Respawn na naman sana din ako sa gold lane, mga doy, kaya lang makaluluoy naman yung Miya, kaya pinabayaan ko na dito na lang tayo, mga doy. Pero hindi talaga ako nagdahom na ni Ari man po Franco, nagpakalit man po dinuan. Oy, mamuligi man di ay. Mag-red buff man sana ako dito, mga doy, kaya lang nangibabaw talaga yung awa ko sa mga kakampi ko. Kailangan ko talaga silang tabangan dito, mga doy, kaya nagdali-dali ra po gid tawon ko kay para makahilot ako, mga doy ba? Ay unsa pa man di ay. Siyempre tamang backyard din tayo, mga doy, muna kasi wala pa man tayo mahimo niya kay naa naman ko'y mahimo munong nibalik ko atong higayuna, mga doy. Ah, dito kay mura magminyak yung paminaw ko, mga doy. Kaya ang ginawa ko dito, sumulod na lang ako kasi naramdaman ko talaga eh. Ay kung hindi ko yung naramdaman, iwan ko na lang. Dito, inatake namin yung pagong, mga doy. Sinabihan ko silang tabang naman kayo kasi para naman to sa atin eh. Ah, naniwala din naman sila kaya nakuha namin. Kaya ni Amadis Franco, nangagat pagidin taon siya, mga doy. Tapos nag-flicker out ragid siya. Pero ang gipili ginako diri si Saber kaya likot mo kayo ng tawana gininom sa dagoy ni. Mangita ragid siya perming sino yung gusto niyang i-shutdown, mga doy. Tapos dito, umakyat na ako kasi yan. Murag naramdaman ko na naman siguro makaminyak ako dito, mga doy. Kita niyo naman siguro niyan. Pero dito, hindi ko lubos akalain na ganito mangyari, mga doy. Pitas na yung gold na yan, pero bakit way naman in town ganun? Nakahawid pa man to? Murag ng limbong man nagway itong tawhana dagway. Gusto na sana tapusin ang mga kakampi ko dito, mga doy. Kaya lang sabi ko, peligro, gina, di na ito na kaya mas matapos sa ganyang sitwasyon lamang. Pero sinubukan ko pa rin talaga, mga doy, ah, kapeligro nga taon yung kabutang ko, buti kumapit pa. Ang kulit talaga nitong Franco na to, murag lupig pag iulay pamaho, kita mo, kinagat pag niya yung kakampi ko, kahit wala naman siyang kasama, mga doy. Tapos dito, kaperte ginakong luoya kay Mia, oh. Naglakaw ra gid in taon siya. Wala siguro tong pamasahe, mga doy, kaya hinatid ko na lang. Eh makaluluoy, gikay ng taon lagi in taon. At least nakatulong naman in taon din ako. Kaya dito, sinabihan ko na mga kakampi ko, mga doy. Ako na nagsabi sa kanila, sige tapusin na natin to kasi Naluoy na pud biya ko panghilot aning mga kalaban kay murag sumakit na rin yung kamao ko eh. Parang napurga na Ginoo na gina sila kinumo lagi. Ay, makaluluoy lagi gid taon mga doy. Wala naman sana akong balak dyan, kaya lang sila naman yung merong balak pagka pagbagyan natin sila. Yun ang hindi pwede, di ba mga doy? Kaya ang ginawa ko dito mga doy, sumulod ako sa base nila. Pero sakto ra po yun, kaya nag-concede raman po gud taon sila. Ang aga.